Hello guys, andito ako ngayon sa Blake. Dito siyan sa Marikina. So, eto, nagsolo ako ngayon na kumakain. Wala akong kasama. So, kasi umaga pa lang, umalis na ako sa bahay. At kasi pupunta ako sa Ray Electrical na magpapaayos ng aking sasakyan. At saka sa Servitech, di bali pangatlo na to. Una sa Servitech, tapos sa Ray Electrical, tapos ngayon nandito ako ngayon sa Aguila, nagpapakabit ng yung aking tent ng aking sasakyan. So yan guys, maraming maraming salamat Lord dahil binigyan mo naman ako ng pagkain na masarap. Salamat, salamat.